Ayun naman yung view dyan, guys. Napakaganda ng view. Sila mami mo. Si mami mo lang.
Kakadede lang kasi niyan eh.
Ayun ah. Grabe yung fog ah. Eh, eh, oo, kasama ka. Good morning everyone! So ngayon yung vlog natin ay two years na ba nung huli tayo pumunta ng Baguio? three years. So ngayon pupunta tayo ng Baguio. Thank you kay Arnie and Michael sa kanilang Mother's Day treat.
Sa pagsama sa amin.
Yes. Sundin muna natin yung mga papa ni Emily.
Yajoshi at ang mga angels.
Yan. Na. <laughs>
Gusto niya ba basta bumaba?
Hindi, wag na. Bakit ikaw nagka-cry-cry? Dito kami ngayon sa bahay ng papa at kapatid niya. Pero si Arnie tsaka si Michael, nauna na sila sa Baguio.
Mamaya tulog na yan. Hindi lang kasi niyan eh.
Ayun mo lang. So nandito kami sa Lakeshore. Mag-C R muna kami. Ito na yung huling stopover namin, tapos didiretso na kami sa sa Baguio. Oh.
Diretso na.
Oh, diretso na tayo. Burger.
Anong burger?
Yung may, ay yung ano crispy ano.
Available yung McChicken niyo, sir. Ah, McChicken, hindi po yung crispy chicken ah.
Pares na lang tayo pa.
May meal ka. May, I mean, may fries ka.
Oh.
McChicken sandwich po a la carte.
Order muna. Drive through muna kami.
Ano?
Kamusta yung biyahe?
Nasaan si Ase?
Nandito pa buhat ni Emily.
Buhat ko pa. Nakabuboy.
Um, ito yung baby.
Mama naman umubo.
Ano? Kamusta ang biyahe?
Papa naman.
May kulangot ka pa. Ano? May sugat yung mukha mo, ano? Stop over muna kami ulit para umihi.
Para kang inabandona ng magulang mo.
Iihi lang si mami mo.
Anak, iihi lang ako. Iihi ka. Oo.
Uh-oh. Uh-oh. Ay, iniwan. Iniwan. <laughs> So, ayan, dito na kami sa Lion's Head. Andun yung Lion's Head, ayun, no? Uh, umalis kami ng Bulacan. ten. Dumating kami dito ng one. So, magpa-picture muna kasi kami. Pa-picture muna kami sa Lion's Head kasi i-re-reenact namin yung picture namin nung year twenty twenty-three. Wala pa si Asher, nasa tiyan pa lang ni Emily. Ah, twenty twenty-two ba yun? Tapos, ay, sige ba, sige ba. Hello. Oh, say hi, oh. <laughs> Sige ba?
Thank you po.
Ingat kayo.
Ingat po kayo.
That's the Lion's Head. Grabe yung fog, guys. Grabe yung fog. Fog, ah. Grabe yung fog! Grabe yung fog! Okay. So, okay na okay pa yung ating sasakyan, guys. Kinaya niya ang Baguio. Sampung taon na tong sasakyan na to, pero kinaya niya pa. Hindi ko na video yung ano, papunta dito sa accommodation, pero ito yung accommodation, guys. Yan, mamaya papakita ko sa inyo. Pero sobrang tarik pababa dito. So, ayan yung kalsada. Diyan kami galing. So, pataas pa doon. Hindi ko na na-video, guys. Pero, itutour namin kayo dito mamaya. Kita mo yung bangin, anak. Huwag tatalon dito, anak, ha. Ayan, makita yung bangin. Ganda ng accommodation.
Pero dito na tayo sa bahay natin. Pangalawang bakasyonan. Oo. Malawak yung lalakaran mo.
Ganda ng view.
Di kahoy. Bubblegum.
So, ngayon guys, itutour ko kayo. Napakaganda ng view na kinuha ni Arnie. So, ito yung loob. So, may kwarto dito. Tulog na si Papa eh. Hindi tayo mapakita. So, ito yung ano. Ito yung... Uy, meron palang ano, sunugan. Chimenea. So, malaking sala. Tapos, dito may terrace. Dito may terrace din. May mga silya. Tapos, ayan. Sarado natin. Baka makapasok yung mga bata. So, ang ganda. Kasi kita mo yung view dito. Ayan. Kung gusto mong tumambay, pwede pala mag-TikTok, TikTok dito eh. So, ito, malaki yung table nila, guys. Ayan, malaki yung table. Tapos may kitchen. Malaki yung kitchen. Microwave, may electric kettle, rice cooker, tapos meron na kasamang ganito. Tapos may malaking ref.
Ayusin mo yung diaper.
So, dito tayo sa second floor. Ito yung kwarto. So, itong kwarto, maganda yung kwarto, guys. Nice. Diba? Medyo aesthetic yung datingan ng kwarto. Ayan, makita nyo yung kwarto. So, may one, two, three. Tapos may bed pa dito. Ano rin yung bed na yan. Tapos, ang ganda rin ng view dito. Sa kwarto.
Ang ganda rin ng view dito sa kwarto, guys. Ah, mas maganda yung view dito. Kumbaga mag-aano ka dito. Dito may set up yung ano. Sheesh! May cabinet. May C R din dito. May attic sila sa taas. So may C R din dito sa isang room. May C R. Dito wala nang view. Ayan, tatlong bed. Ano masasabi mo sa accommodation?
Ganda.
Maganda.
Kakatakot lang.
Nakakatakot. Parang may nakita akong babae nakatayo.
Parang gago naman to eh. Ang ina nito eh.
<laughs> Aray!
Gago ka.
<laughs> Bakit? Bakit? Natatakot ka?
Parang kang tanga.
Bakit? Aray! What a nice view. Good morning, Philippines. Yo, what's up? This is our day two. So ngayon, ito na yung gamit namin yung kotse namin. Kasi sila ay yung nagdala nito paakyat. So, I'm so proud kasi after ten years, first time nitong kotse namin na makaakyat dito sa Baguio. Sampung taon na po yung kotse na to, itong Mirage namin. At ito yung kauna-unahang umakyat siya ng Baguio. At sa totoo lang guys, sobrang proud ko. Hindi man lang siya nagpakita ng sign na nahirapan siya, no? And iba talaga pag inalagaan mo yung sasakyan sa maintenance and everything, no? Ah, layo na na parkingan namin guys. Ang daming tao. Hindi ka sumasagot.
Tinatawagan nga kita eh.
Layo. Doon pa kami nagpark sa malayo. Kabilang side. Apollo. Apollo. Asher, Asher, dito lang. Wow. So, nasa, nasa harap po sila Mami Ems. Asher. Ano yung bata? Sobrang bata na no.
Nasa mga to, hindi magdahan-dahan, nakakadamay kayo eh.
<laughs>
Huwag kayo talaga dumikit sa amin. Sabi ko sa inyo, babarilin ko kayo.
So, may nag-message sa akin na ano, follower. Taga rito daw siya sa Baguio. Kikitain namin ni Mami Ems. Ha? Si Elisa Baby. Saan na kaya yun? Hello! Ayan, may regalo daw. Nakaka-touch naman. Thank you. Wala, wala kaming ano. Picture tayo, picture, picture. Ito yung regalo ng follower natin dito sa Baguio. Ano to, embutido? Kay Bea galing. Buksan na natin ha. Oh, nakaka-touch! Boto niyo ako!
Si Aling Bagang. Magkaiba? Ala! <laughs> Nakakatawa naman! Si Lolo, mga, mga, mga nanonood ng live ko.
Libreng robot. Pogi mo dun ah.
Thank you so much. Parang ang kinis ko dito.
Inedit ko po yan ng todo.
Pinotoshop mo ng malupit-lupit. Galing kay Bea to, yung tarpaulin. Nakaka-touch. Ako mga kuya.
Mm, magamit ka na sa ano, live.
Ito, itong isa. Itong isa. Papakita natin sa live yun.
Ay, kunin mo muna to.
Ito yung isang regalo ng follower, guys. Ito galing kay sa'yo to, Eliza. Ah, nakakaganda. Hmm.
Ay, ang cute.
Okay lang.
Thank you.
Tapos, may baso pa.
Ano, check mo yung nasa loob.
Ah, meron sa loob to? Ayan, nakakatawa. Galing! Thank you so much! Nakaka-touch naman. Pares lang yung isa. Ganun din. Ah, okay. Hindi ko na mapakita yung isa ah.
Ako ako magagamit ko sa nagkakapera. Thank you.
Ayan guys, sa, sa, sa mga taga Baguio guys, taga, sa mga taga Baguio ah, kung gusto niyo magpagawa ng online printing tsaka su, ayan, personalized souvenirs, message nyo na si Alisa Pearl.
Mga personalized.
Yan. Meron ka ba Facebook page? Ito na yon, Alisa Pearl. Search nyo na. Yan.
Wala na, tapos na. Nag-shipping na ako doon.
Sige, thank, thank you so much. Ah. Thank you.
Thank you.
Bye-bye. Thank you so much.
Nice meeting you po.
Ito kami kakain. Nakapagod. Dito kami magla-lunch. It's so nice. Yan o. Ah. Art, wag ka sasama, Art, ah.
Ay, meron ba?
Grabe naman yung fog dito, mga sir.
Na, na ano ko lang yung ano. Ano yun? Hindi daw na.
So, kukunin ko na yung kotse. Tingnan nyo naman, guys. Wala na akong makita. God damn. So, medyo struggle yung pagdadrive kasi kung makikita nyo guys, parang halos zero yung visibility. No? Pero ganun talaga, nasa Baguio ka, expect mo na yan. So ngayon nandito kami sa Cafe Estela. Ngayon ang first time lang namin dito. Eh, yay! Ganda ng view guys.
So bumalik muna kami sa sasakyan guys. Kasi ang likod ni Asher. Tapos mag-isang oras na kami naghihintay, wala pa rin kami pwesto. Kung yung view yung pag-uusapan, sobrang ganda guys. ten out of ten. Tapos yung loob ng cafe, sobrang aesthetic talaga. Talagang yung mga, pagka yung mga kahoy, kahoy yung team, ganda.
The next day.
Hilahin mo na, okay na yan. Hilahin mo na.
Nagsasakay na ng mga gamit. So ngayon yung araw ng botohan. Sana bumoto ng tama yung mga tao, no? Ganda talaga ng view dito guys. Ano naman yung view dyan guys. Napakaganda ng view. Wow. Ano pa yung mga bagets. Yan na. Ako na bahala kay Asher. So ngayon guys, papunta tayo sa Mines View pa tayo. Mines View.
Hmm, parang may...
Tapos Botanical ata tsaka The Mansion.
Hindi magbubotanika.
Ah, hindi na. The Mansion na lang.
May nakaharang.
Good Samaritan.
Sino ang nag-arang nun? Nung huling punta namin dito, pandemic. Year twenty twenty-two. Buhay pa si Papa nun eh. So napakahigpit dito kada pasok mo sa lahat ng pupuntahan mo dito. Kailangan mo ng vaccine. Papakita mo yung vaccine card. Pero ngayon, sobrang luwag na. Pero dahil nga botohan ngayon, wala masyadong tao.
Baka mamaya anak-anak na yun.
Pagod ka na, Ike? Tandaan, baka malaglag ka. Ayan, sila, fa- family muna po nila Arnie. Yan. Tapos si Arnie, ah, kapatid ni kapatid ni Emily. And this is our brother-in-law, Michael. And that's the baby, baby Apollo.
Hola!
Apollo!
Ay.
Grabe kasi bigat ko yung aso. Mas mabigat pa pala. Mas mabigat pa naman.
Kuya, yung phone ko.
Naming mga naka-costume.
Parang kulang kasi yung pagpunta mo sa Baguio pag di ka pumunta dito sa Mines View, no? So isa talaga siya sa mga dapat nasa itinerary niyo.
Bugs.
Doon ka dumaan, no, ito. Masyado mataas yung step dyan. So ito yung view niya.
Pagod. Wala bang cable car pa ako? Excuse me.
Oo, yung dalawa.
Yeah, bibili lang ang pasalubong. Hindi. Gastos lang yan. Pero gusto ko, hindi kami gumagana.
Ako kumakain ng gulay eh.
Bibili kasi sila Arnie ng gulay. Andito kami sa Marcos Highway. No, nung paakyat, Kennon kami, ngayon naman Marcos Highway. So tinawagan ko si Mama, ang gusto daw ni Mama, strawberry jam na may strawberry sa loob. May ganun ba? Kaya meron kayo nung ano? Strawberry jam na may strawberry sa loob?
Ay, wala. Sir, kung meron ako tong kalahati ng
Eh meron kayo nung ano? Meron kayo nung strawberry jam na may strawberry sa loob? May ganun ba? Magkano yan?
Yung maliit, one hundred, one fifty, tatlo, one twenty.
Yung mali. Ito, one fifty isa?
Ah, may buo yan, sir.
Oh, isa lang to. Hmm.
Vlogger ka, sir.
May, napapanood mo ba ako? Baka pwede libre na to. Ah, joke lang, joke lang. Siyempre. Business, oh, support natin yung mga business, di ba? Mga shoutout kay ma'am. Nakita ka na sa video. Huwag ka mag-alala. Abangan mo na lang to. Ito, isang pack na to, te.
Yung fifty, ilan po?
Hmm. Ayan.
Isa lang.
Isa lang. Sige, lagay mo na lang dito. Thank you. Mura lang pala ng strawberry jam na may strawberry sa loob. one fifty, tapos fifty yung ano. So guys, pauwi na kami. Dire-diretso na to. I'm so proud sa kotse namin kasi dahil nga first time niya umakyat sa Baguio, hindi niya kami binigo kahit ang daming matataas. So, update namin kaya pag nakauwi na kami guys. Dire-diretso na to.